10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Taon-taon ay nagkakaroon ng buwan ng wika. Hindi dapat mabigo ang mga manonood at mga bata. Sige, may gagawin pa ako. Bye-bye!
Okay, mga bata, makinig na kayo. Ah, ayaw niyo makinig ah. Buwan na ng wika!
Ang ating guro nandiyan na!
Handa na ba kayo?
May likhawin po ba?
Meron!
Yay! May poster slogan po ba?
Oo naman, di ba doon ka magaling? At hindi lang yon, may sabayang pagbigkas pa. At mayroon ding monologo na kailangan mo magsalita sa harapan na may tiwala sa sarili.
Kaya po ba iyon, Binibini? Oo naman, kaya natin yan. Kaya-kaya pagsama-sama.
Kaya-kaya, pagsama-sama! Kaya kailangan na natin maghanda at magsanay. Handa na ba kayo, mga bata?